Hello guys, good morning. So guys, ito Honda Click 125 FI. So naka-encounter na ba po ba kayo ng ganito? So pag once na maulan, ito nawawala yung dashboard o sakit na ba talaga ng Honda Click to? Ayan guys, wala na siyang display. So ayan. So ano kayang solution natin best dito? So check natin siya ngayon at ipifix natin. Okay? So ito na guys, natanggal na natin yung dashboard ng Honda Click. Version 1 to na kuya na. Version 1. So check natin ngayon, bubuksan natin siya guys. So ayan guys, bali yung tubig. Dito siya dumadaan sa may resetting area. Ayan. Yan yung rubber na to guys, oh. Ayan. So akala nyo safe yung motor, dashboard nyo hindi safe. Ayan, dito siya dumadaan ng tubig. Ayan. Kaya nagmo-moist pa yung dashboard. Ayan po yung tubig sa loob, oh. Ayan. So, tatry natin siya ngayon ipipix. Okay? So, to guys, try natin i-reheat ngayon. Kasi basa ito eh. So, guys, Honda Click.